Naamangid mo na puyo din eh. Hey. Kabalukong a. mo diwe. Busig inyo han ibalay dire, dino? may kabalupod. E, nakakita mamusa mo a. Kun puydo, pwede kamulay-mulay okay? kai Kamu may nakakita sa mga, Mangayok, mo kita ninyo. Na mananghid tubig. Na mangayo mi dire. Tinarong man ni amo tinomto. ang iyong lamis inyo ha kaya naman buka na puyo din eh ang inyo ha kami pod dugli po may respeto Masako masuko gaya po may kamo po mo gaya po masuko mo kay inyo ha na guning pinoy anan din lang gid mi pwede sa mga nami kaya amo nang paandaron ni eh. ngayon namin. salamat daan